Arestado ang isang 16 anyos na wanted person na may kasong rape sa operasyon ng Iligan City PNP sa Don Pedro Celdran Avenue, Tubod, Iligan City, ito lamang ika-18 ng Pebrero taong kasalukuyan. Kinilala ni Police Captain Michael Angelo C. Roldan, Station Commander ng Police Station 4, Iligan City Police Office, ang naarestong suspect na si alias Boboy, 16 anyos, at residente ng Purok 9, Barangay Tambacan, Iligan City. Sa pamamagitan ng walang humpay na operasyon ng Iligan City PNP, mas papaigtingin pa nila ang kanilang pagganap sa tungkulin upang mapanagot ang mga tiwaling individual na may pananagutan sa batas at sa biktima.
Mas pinalakas na kampanya ng Police Regional Office 10, kami po ay nananawagan ng suporta at kooperasyon ng ating mamamayan. Report it immediately sa ating mga nearest police station.
Mula dito sa Police Regional Office 10, ako ang inyong Police News Network Correspondent, Patrolwoman Remy Sanchez, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.